Hello guys, ayan po, mga kasisiw. Update po sa ating hatching egg dito po sa ating mini incubator. So ayan po, ating pong tinaas ang humidity. Ayan po yung kanyang humidity control, ang kanyang display panel. Makikita nyo po. Ayan po. So ayan, nagsisimula na po siya sisimula na po yan mag hatch. So ayan.
Bakit meron ditong butas?
At meron na po ang isa. Ayan po. Ayan po. Ayan, sisimula na po siya. Thank you mga kasisiw. Ayan po. Kitang-kita na po. Yan po ay Texas.
Tingnan mo ito, basag na, ito, basag na yun, oh.
Oh, nakbasag na ngayon. Kasi mapipisa na yun.
Ayun.
So ayan po ang ating update.
Butas na ito.
Ang kasisiw.